Eto na mga kabasketball, planong NBA minicamp nitong ating pambatong si Kai Sotto, posibleng magkaroon ng pagbabago. At mga players na kagaya ni Kai Sotto at Dwight Ramos, malaki raw yung maitutulong sa PBA para manumbalik yung interes ng mga Pinoy basketball fans. At Jordan Heading, dapat bang mapasama sa ating Gilas Pilipinas? Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa naging pag-uusap ng mga basketball analyst kasama yung former PBA commissioner na si Noli Eala diyan sa kanyang programa na Power and Play, ay napag-usapan nila yung mga bagay na makakapagpabalik ng interes ng mga Pinoy basketball fans sa panonood ng PBA. Nabanggit nga rito ni Noli Eala na kung papasok daw yung mga tipo nila Kai Sotto, at sabi naman netong si Jude Roque ay yung mga tipo ni Dwight Ramos ay muli raw manunumbalik. Posible yung mga Pinoy basketball fans diyan nga sa panonood ng PBA dahil siyempre sa kasikatan nila, saka yung pwede nilang maibigay para nga sa liga. Yun nga lang mga kabasketball, alam naman natin na malayo pa na mapasama itong ating pambatong si Kai Sotto at Dwight Ramos or kung papasok sila diyan nga sa PBA. Naihalimbawa kasi ni Noli Eala yung impact na naidala nitong si Caitlin Clark simula nang maglaro siya dyan sa WNBA. Nitong nakaraan lang mga kabasketball, tumabo ng 2.1 million views yung kanyang debut game. Yan daw yung pinakamataas sa WNBA sa kasaysayan. So pwede raw mai-apply yon ng PBA. Saka kulang daw talaga sila sa marketing doon sa mga rookies nila na pwedeng maging superstar. Kumbaga pwedeng mala Terrence Romeo, no? Kagaya noon. So yun mga kabasketball, puntahan naman natin itong nakuha nating balita, no, mula sa ating mga reliable sources. Kasi nga, posible pa rin pala na magkaroon ng pagbabago diyan nga sa planong NBA minicamp netong ating pambatong si Kai Sotto. Gaya ng nabanggit nung nakaraan na ni Coach Tim Cone na si Kai Sotto raw ay pupunta sa Amerika para sa mga NBA minicamp. So although hindi sinabi nung source natin mga kabasketball kung anong klaseng pagbabago yung posibleng mangyari kasi until now, no, hindi pa nila ibinabalita yan at confidential pa raw. Pero bibigyan ko lang kayo ng mga ilang mga bagay na posible na maging pagbabago diyan nga sa NBA minicamp netong ating pambatong si Kai Sotto. Unang-una yung apat na binanggit ko na NBA teams. Alam niyo naman yan, yung labag, no? LA Lakers, Atlanta Hawks, Milwaukee Bucks, tsaka itong Memphis Grizzlies.
Posibleng hindi puntahan lahat yan itong ating pambatong si Kai Sotto. Ikalawa, posibleng hindi, minicamp yung tinutukoy ko ha, posibleng hindi niya puntahan yung minicamp. Pangalawa, posibleng dumiretso na sa NBA Summer League itong ating pambatong si Kai Sotto. Posibilidad lang to, inuulit ko ha. Posibleng hindi na siya mag-minicamp para hindi maapektuhan yung kanyang pagtitraining, pagpapalakas niya ng katawan. Ikatlo mga kabasketball, pwede siyang hindi tumuloy diyan nga sa NBA Summer League. Kumbaga magpa siya ngayong taon para mag-focus muna dito nga sa paglalaro. Ito pa matindi. Hindi ko alam kung kasama dito sa posibleng pagbabago na to or pagbabago ng plano yung mga offers na natatanggap ni Kai. Meron na kasi sa NBL Australia, sa Japan B-League. Hindi ko alam kung meron sa KBL, no? Pero sa EuroLeague mga kabasketball, meron din. Kung matatandaan nyo, no? Bago lumipat etong ating pambatong si Kai Sotto mula sa Hiroshima Dragonflies, may mga European teams or ball clubs na nag-offer sa kanya. Ngayon mga kabasketball, patungkol naman dito kay Jordan Heading, kung deserving ba siyang mapasama sa ating Gilas Pilipinas. Para sa akin mga kabasketball, at least dyan sa Final 14. Kasi nga nawala etong si Jamie Malonzo, naging 13 na naman sila. Obviously, aakyat etong si Japeth Aguilar dyan sa pang-12. Isa na lang yung reserve nitong Gilas, si Mason Amos. So pwedeng mapabilang dyan etong si Jordan Heading para just in case na magka-problema dyan sa mga guards natin, especially sa mga shooters, meron tayong Jordan Heading na pwedeng hugutin. Pero hindi ako tututol kung ang kukunin ni Coach Tim Cone ay yung bago niyang player, no, na si Ralph Cu, na napasama na rin nung nakaraan diyan sa ating Gilas Pilipinas, o kung sino mang player. Basta ang gusto ko lang sana, no, magkaroon pa ng mga reserve kasi magkakaroon pa ng tune-up games etong ating Gilas Pilipinas bago labanan yung Latvia at Georgia. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.